Close na.
Ayun.
Automatic.
So, ano, how is the experience?
Very good. Gusto ko na tumira din.
Nice.
<laughs>
Ganda ng room. Ganda ng ano. Ganda.
Ano yun?
Siyempre, hindi pa natin na ano dahil ngayon pa lang tayo mag-start matulog.
Bata.
Mag-akit pa lang tayo ng gamit.
Uy! Magle-lift up tayo.
Hmm?
Magle-lift up.
We're not lifting up, we're going down. So, 5. So, right now, kukunin namin yung mga gamit namin. Kasi wala pa kami binabang luggage or ano.
Dala-dala ko si Big Fluffy na mga amoy.
So, hindi ka namin katabi mamaya, ah.
Yeah.
Okay. Sige. So, ang dami namin bit-bit as usual.
Ako,
Dawa lang. <laughs> Dawa lang.
dalawa, two na lang yung pinak ko.
Ito na lang.
Two.
Dati dito na, oh. Kaya tayo nalito, eh. <laughs> Ito pala yung ano. Kaya mo yan, de. Kaya mo yan. Up. <laughs>
Para pupunta na kami sa airport.
Naku, pag airport na.
Oh.
Ano daw? Hanghang.
For 1 week.
Yes.
1 week. We'll be staying here for 1 week here in Brio Tower.
Dalawa lang yung bag ko na pinak ko. Guys, did you know what is the laman of this?
Bibili pa kami ng mga supply na kailangan for ano,
New Year.
Can I talk to the viewers? So, this is what I packed in ano.
for New Year. Christine, hindi.
10th floor na po.
Ay.
Ground floor pa lang. Ah, ground floor.
Ah, ground floor. Ah, sorry. Ah, yan.
So, this is
Yung pala yung ano. Okay. Ayun. We're here now.
open. Open sesame. Thank you.
Okay, thank you po.
This is.
Dito, anak. Here.
Ay, dyan pala. Wow, Daddy, kaya mo yan.
Wait lang.
Ay, mali. Doon tayo sa kabila.
Bye. Di naman eh.
<laughs> Shh. Nagkamali ako ng ikot. Dito pala tayo sa kabilang ano.
This is where we live.
Ang ganda ng number na ano, 1008. Okay, open. Wait, wait. Pristine. There's a susi that we need to. Okay, and then open.
Open sesame.
Yun.
Lights are shining bright. My friends are in the club, we'll go all night. I see you in the back, the mood is right. If I just had your number, I would let you know how I feel. You walk up to me, start dancing to the music, energies. Like this was meant to be. You take my hand, I feel my heartbeat.
Na! Sumabay ka na kay ate.
We're here grocery.
Si daddy. <laughs> Dami tao? Pero hindi ganun kadami tao.
Yeah. We're at Landmark.
<laughs> Sama namin si Maymay. <laughs> Toothpaste de. Okay na?
We're going to work tomorrow.
Oo!
We're going to work tomorrow.
Oo!
We're going to work tomorrow.
Oo! Bigla nag-stop. So, sa ngayon, hinihintay pa namin si Romel. Kinukuha yung aming konting pinamili sa Landmark. Sa, yan, si Pristino. Madilim. Ay, ilaw. Maymay. So, kunin muna niya sa ano. Tapos kanina, muntik ka na <laughs> malaglag sa escalator. Sa bandang taas pa man din tayo, no? Buti na lang si Pristine napahawak sa braso mo.
Oo, sa taas.
Kundi, ano yan, tumba yan.
<laughs>
Noong una nahilo na eh.
Doon na siya sa tabi ng sa harapan. <laughs>
<laughs>
Hindi na ako kasama niya.
Pero nagulat ako sa presyo ng ano ha.
Karne.
Karne dito, grabe, parang doon magkano naabot mga 380, ganun, 380, 370. Kung meron mang umaabot ng 400. Ano na yun, parang beef na. Dito nagulat kayo, 500 plus. Karne lang ng baboy yun.
Sabi ko,
Pork chop 300, magpo 400.
tigwa 1/4, 1/4 na nga lang kinuha namin para lang may mailuto. Grabe, laki, ang mahal. Hindi lalo siguro gulay. Tapos, parang pareho lang.
Hindi naman po yung gulay. Mahal pala. Kasi yung carrots nung binili namin ni Henny, 52 piraso.
Ha? Malalaki eh.
Hindi siya ganun. Parang medium size lang.
Yun doon, 40, 1/4 sa atin. Ay, nasty mo.
Yung chicken. Sa kabila. Kaya entrance.
Hindi pa. Hindi pwede yan. Pwede naman yan magkabilaan, oo.
Yung chicken namin na binili namin one whole 250.
Ayun. Ikaw na.
Apo, ako. Sige kami.
Oh, dito na ako sa aking dating lugar. At kami uwi na, hey! Pindutin mo yung ano na, elevator.
Mamaya na
Pindutin mo yung elevator. No.
Rapi Tima.
So, andito si Pristine getting ready to watch Netflix.
Siyempre.
Oh, did you turn it off?
No, I did not.
Okay, so, on na pindot. Back. Oh, hayaan mo nag-update. So, what can you say about our home for the next 7 days?
Nice and
Nice and
very good. And
wait, I'll just turn off the ano. Okay, so right now, oops, ayun na.
ano to?
Nagpakulo ako ng tubig para sa kape. So, eto. So, medyo kulang sa mainit na tubig. Dadagdagan ko lang. Kagagaling namin sa grocery sa Landmark kanina. Bumili kami ng konting supply. And
What are you eh?
konting supply for the next few days. Bumili kami ng bigas, ng ito, wait po sa inyo. Bumili kami ng bigas, ng oil, dagdag na kape kasi although may provided na coffee, I'm sure na hindi ito enough for the next few days.
Metro ko na yung clock.
So may sugar na rin, may mga equal, ano ba tawag dito?
Ayun.
Stevia, may coffee, may creamer. So kompleto, may knife. And then ito yung sink. Bumili na rin kami ng water, although this one has filter. So we started making coffee na.
Tapos dito yung mga utensils. Ayan. So, we're making ourselves home na. So, tomorrow is the New Year's Eve. So, mag-start kami magluto. Then, medyo magulo na yung unit <laughs> kasi may mga pinamili kami. Bumili kami ng, ito yung laman ng freezer. Bumili kami ng, ito yung dala namin bangus. Bumili kami konting hotdog, pork chop. Gulat kami sa presyo, mahal-mahal ng karne dito sa, Manila. Then, yan. Ito yung ginawa ni Romel na ham. So, bukas, papakita namin sa inyo yan. Bumili kami ng lulutuin namin for tomorrow. Konti lang, very simple lang ang aming New Year. Kasi ang ano namin is mamamasyal talaga. And then, so, ayan. We're making ourselves home na. Ayan. So, sa ngayon, so far so good. So, ayun. Siyempre, hindi mawawala si Fluffy.
Na maamoy.
Fluffy na dirty. <laughs> Since baby.
Guys, do you want to smell it? It's very... Ah, you want to smell it, mommy?
Ay, ayoko. Hindi maintindihan amoy niyan. May ginawang pantry si Pristine doon ng kanyang mga snacks. Bumili ka pala ng picnic na maliit.
Yeah.
Sabi ko, isa lang yung malaki na eh.
What?
Okay. So, yun.
Oh, yeah.
So, see you guys tomorrow. Bye! Freshen up muna ako. Getting ready for bed. Kasi it's already 10:30. So, tomorrow, medyo busy. Maghahanap kami ng simbahan kung saan kami magsisimba. Ayan. See you guys tomorrow!
Same po na lang. Bye, guys.
Bye! Don't forget to
Don't forget to
Like, subscribe, and share. See you later, guys. Bye!